Na umaksyon ng executive?
Eh the same, ede yung legal pogo na nahuling gumagawa ng illegal, ede pasara din hanggang maubos. My point is, ang krimen-krimen, maski sino pang gumawa, nagsimula mang legal o sa simula pa lang illegal na, kung illegal na ang ginagawa, dapat ipatigil. Pero bilang polisiya, naging pasya ng pamahalaan na malaki itong pwedeng pagkunan ng revenue nila at hindi naman Pilipino ang pinapayagan magsugal dito. Balik ko ang tanong sa inyo. Pikit mata tayo, tutok sa pogo at pagbawal ang pogo na ibang nagsusugal, tapos pikit mata tayo sa mga kasino at lahat ng sugal na nangyayari sa Pilipinas, na yung mga nangyayari naman sa mga pasugalan na sugalang ito, eh hindi ba halos pareho?
May criminalities din.
Ang naapektuhan pa, Pilipino mismo. At mga pamilyang Pilipino mismo. So, kung talagang gusto nating maglinis, yun lang naman ang sinasabi ko. Gaya ng posisyon, eh, ito ang posisyon ni Senator Villanueva din nung nag-uusap kami noon. Pareho yata kami dito na kung tatanggalin nyo, ako ang posisyon ko, kung tatanggalin nyo, tanggalin nyo na lahat.
Okay.
Maglinis na talaga tayo. Mahirap yung may tinitingnan at may tinititigan. Mahirap yung tila may pinag-iinitan lang at may pinapabayaan naman. Kung magkakaroon tayo ng polisiya laban sa iba't ibang masasamang gawain na konektado sa sugal, ede i-review na natin lahat.
So supportive kayo, sir, kasi may tatlo ng proposed bill.
Supportive ako saan?
May tatlong proposed bill na i-file dito sa Senate para ho sa total ban ng POGO.
Hindi ko pa nababasa yung panukalang batas, babasahin ko. Pero personally, ang mas gusto ko nga, kung gusto natin mag-ban ng pasugalan, ito nga, hindi pa nga Pilipino nagsusugal, ede, i-ban na lang natin lahat. Di ba? Para wala nang sugal sa Pilipinas, kung talaga yan ang gusto natin. At yung mga kasamang associated at nakadikit sa pagsusugal. Tulad nga, ano ba yung binabanggit? Trafficking, ano ba? Money laundering, ano?
Cyber fraud. May cyber fraud, sir.
Cyber fraud. Eh, ano ba yung nangyari sa Bangladesh, di ba?
Kidnapping. May mga kidnapping.
Ano ba yung nangyari sa Bangladesh? Kung titingnan niyo yung datos, ha? At pinakita yan ng PNP mismo. Ang kidnapping, ang drugs, ang prostitution, lahat natagpuan sa mga casino rin. May cases naman sila eh. Pogo, casino. Kunin niyo yung data. Interesting yung data na yan. So it's present in all forms of gambling. Ewan ko kung bakit. Hanggang tongit lang ako eh. So hindi ko alam yon. So if it is present in all forms of gambling, then let's ban all of the forms of gambling that has it too. Ba't tayo mamimili lang?
Kaya lang, sir, ang nakakabahala, di ba, lumilitaw na pati mga authorities, may special action task force, SAF ba, na sinasabing protector na yata nitong mga POGO operators.
Eh di kung meron talaga, yun ang dapat imbestigahan.
Kung meron talaga yun, ang dapat imbestigahan para sa akin. Di ba?
And then,
Pero yung panukalang batas, just regardless of my position on any issue, I'm only one of 24 when it comes to a vote. So, malaya akong bibigyang daan anumang panukalang batas at isa-subject ko yan sa botohan. Para sa akin, ulitin ko, kung may sapat na boto para gawin yon, hindi ko rin nahadlangan. Pero hindi rason yan para magbago ang posisyon kong personal. Kung isa ako sa walo na hindi binilang ni Senate President Zubiri, para mabuo niya yon, sa kasi nagbibilang, hindi naman ako, hanapin niya dun sa pitong iba pa. At hindi sa akin. Wala akong planong baguhin yung aking posisyon.
Sir, kaya against kayo doon dahil hindi kayo kumbinsido na yung tatlong economic provision na gustong i-amend, eh, hindi naman yun yung sagot para mag-improve yung economy.
Oo. Oo, at para sa akin, ang pangunahing rason kung bakit hindi natutuloy at nauudlot palagi ang Chacha ay ito. Mula nung pirma nung 1996, kung maalala nyo, nila Ginong at Ginang Pedrosa, kung hindi ako nagkakamali, ay duda ng sambayanan.
Oo. Trusty.
Duda kaugnay sa ano ba talaga ang balak at motibo sa likod nito. Kung paprangkahin natin ang sambayanan at bibigyang laya ang sambayanan pumili at magsabi ng gusto niya, pabor o kontra dito, naniniwala ako mas makakarating sa dulo ito.
So better ba, sir, kung after 2025 election, saka na lang ulit pag-usapan yung Chacha?
Depende nga kung magkakaboto, depende kung isusulong muli nila ang pirma, pero mananatiling pagtatanggol ko at hindi ko papayagang lumabnaw. Anumang kapangyarihan, anumang prerogative, meron ng Senado sa ngayon. Ang pagkakakilala ko kay Speaker Martin, hindi kami gaanong close pero nagkasabay kami sa College of Law. One batch higher siya sa akin. Hindi kami gaanong malapit pero nagkasabay kami. At sa pagkakakilala ko sa kanya ay magino at walang masamang tinapay. Si Speaker Romualdez, hindi ko sasabihin magaling na politiko pero walang masamang tinapay. Meaning, hindi sa palaaway.
<laughs> Ay, taga-house ito.
Ako, susundutin ko lang yun kasi ang naging criticism ng ilang congressman in the past kay former SP Migs is that bakit hindi niya raw diktahan ang mga senador kung ano yung dapat nila maging boto.
Okay, RG.
In so many words.
Dapat hindi ano?
Bakit hindi raw diktahan ni SP Migs ang mga senador kung ano yung kanilang boto? My question for you is how will you make the House understand na hindi kayo ganun dito?
Didikta.
Pareho kami ni Migs nang galing sa Kamara. At ang pagkakaiba lang siguro namin, mas marami akong kaibigan at nakilala sa Kamara noon man o ngayon.
Ang sabi ko nga kanina, ang nakikita kong trabaho ko at anong klaseng magiging leader ako, nais ko magsilbi bilang tulay para mapagtagpo ang hindi magkasundo, hindi para bumaligtad at magbago ng prinsipyo pananaw, pero magbigay ng daan na magkausap at magkaroon ng solusyon ng mga problema. Pagkasunduan ang pwedeng pagkasunduan, isang tabi ang hindi pwedeng pagkasunduan at pagtulungan kung anong pwede naming magawa.